Wow. Mga bro, mga sis, good morning. Nandito po kami ngayon. Ang ganda ng mga bulaklak sa beach na ito na aming tinutuluyan. O, diba? Oh, mag-hello ka na, Bro Nalde. Yan, si Bro Naldinho. Yan.
Okay lang na ano, okay.
Yan ang aking kumare. Si Maring Bel at saka si
Nieves.
Maring Nieves. O, di ba? Mayroon na sila, mag-aano na sila, island hopping. Nagpictorial ng aking dalawang kumare. Yan. Sige, posing-posing. Samantalahin. Yan. Di ba? Ang ganda po ng karagatan so far. O, yan. Sige, Maring Nieves. Hawakan mo ang puno ng niyog. <laughs> Ayan ang aming ano, tinutuluyan. Mga bro, mga sis. Oh. Ang aming mga kasama nag-island hopping na kaya tahimik kami lang kasi nga magba-vlog kami. Magbibideo ba? For souvenir. Yan. Yan. Yan si Bronaldinho hindi na magkanda ugaga doon sa dagat. <laughs> Naghahanap ng mutya. Oh, Mads, dito. Nasaan nyog kayo?
Ganun pa. Nakasandal ka dyan. Ganito ka, ganito ka. Ganyan ka.
Wow. Siya, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pag-subscribe po sa amin at pagsubaybay sa aming mga video. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Mag-iingat po kayo at mainit. Lagi po uminom ng tubig para hindi po ma-heat stroke. God bless po. Ayun si Ronaldinho. Yan. Ang aking dalawang kumare. Oh, hello Mads. Hi. Pipicturan daw niya ako. Sige, posing-posing. Yan.
O, di ba? O, diyan na tayo magpictorial. Yan, sige po. Salamat po ng marami sa inyo. God bless. Shout out po. Hindi ko na po kayo kailangan isa-isahin. Ulitin ko po sa lahat po ng aming subscriber. Salamat po ng marami.